Sa kanyang maikling press conference nung nagdaang araw ay sinabi ni Sara Duterte na "God save the Philippines." Nakakalungkot lang, ang dapat magsabi sana ng "God save the Philippines" ay mga maralitang Pilipino, lalo na si Juan Pasang Cruz na hindi na alam kung saan kukunin ang ihahapag nila sa kanilang hapagkainan sa taas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko, nararanasan natin at mataas na inflation dito sa ating mahal na inang bayan. Ikaw naman, dinamay mo pa ang Diyos sa mga sinasabi mong pagpapahirap sa ginagawa mong pandarambong sa salapi ng taong bayan na hindi mo mapaliwanag kung saan mo dinala ang confidential funds sa sinasabing yung departamento, ang DepEd, ang Office of the Vice President. Eh, sa panahon pa lang ng iyong ama na nanungkulan ng 6 na taon na talagang basbas ng korupsyon, extrajudicial killings, ang pandemya na inabot ng 3 taon sa mga overprices na face mask, face shield at mga vaccine at mga iba pang kataliwaan na bumalot sa inyong pamilya. Kasama ka na na hanggang ngayon talaga ay ipinaglalaban mo na malinis ka at wala kang ginawang pandarambong sa salapi ng taong bayan. Eh ngayon nakapasa na at nakalusot na yung impeachment cases sa mababang kapulungan, ay sana naman ang Senado ay magkaroon sana ng oras para talagang talakayin na ang usapin ito para malaman na kung guilty ka o hindi guilty, para sa kapakanan ng nakakaraming Pilipino kahit nasa gitna ng halalan ng midterm election na sinasabing nga mag-umpisa na nga ang pangangampanya sa national election, ay sana naman magkaroon ng oras ang ating mga senador para mahalungkat talaga ang katotohanan at paharapin talaga sa Senado itong si Sara Duterte para sa kanyang personal na laban at maipaliwanag nga niya kung saan nga niya dinala ang mga budget ng kanyang opisina. Ang lakas ng loob nito magsabing "God save the Philippines" eh. Samantala ang naghihirap na Pilipino dapat na magsasabi na hirap na hirap nila, hirap na hirap na sila sa ating buhay dito sa ating mahal na inang bayan, ano? Pati nga ang usapin ng healthcare system natin ay talagang grabe. Pag ika'y nagkasakit, pag wala kang pera, talagang hindi ka tatanggapin sa anumang ospital dahil nga wala kang maipambayad dito. Yun sana ang sinasabing maaring isa sa talakayin nga ng mga uupo na senador sa sinasabing midterm election na sana naman i-focus nila ang universal health law at lalong-lalo na to si JV Ejercito na sana ay talagang pagtibayin niya ang batas na ito para sa maliliit na Pilipino, lalo na si Juan Pasang Cruz, pag nagkasakit talaga, ay talagang walang ipambabayad sa ospital. At ito naman si Sara Duterte na sinasabi nga niya na wala siyang ginawang kasalanan, eh sana naman eh ipakita nga niya kung sakaling matuloy nga ang investigasyon sa Senado sa kanyang sinasabing katiwalian, ay sana naman maipaliwanag niya at hindi lang kanyang batikang mga abogado nga harap dito. Sana ay personal siyang dumalo para ay mapagtanggol niya ang kanyang sarili. At wag lang sanang sinasabing ipagmalaki niya ang kanyang nagawa bilang ikalawang pangulo ng ating mahal na inang bayan na sa tingin ko naman ay talaga wala akong nakikitang nagawa nitong taong ito kundi lang hayahay sa buhay at kamkamin ang pera ng taong bayan sa kanyang pansariling interes at hindi para sa interes ng nakakarami. At huwag sana itong sinasabi nilang pag ito'y na-impeach talaga, hindi na siya pwedeng tumakbo sa alinmang tanggapan ng gobyerno, lalo ng kanyang inaasam na pagtakbo sa presidential election sa 2028. Ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiral, magmamatyag dito sa pang-araw-araw na buhay at kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.